Makapangyarihang Panalangin para sa Pinansyal na Kaunlaran. Mahal na tapat, taglay ang pananampalataya at debosyon, itaas natin ang ating mga panalangin sa makapangyarihan, humihiling ng kaunlaran sa pananalapi. Naway bumuhos ang banal na pagpapala sa ating buhay, na nagbukas ng mga pintuan ng mga pagkakataon at paramihin ang ating mga mapagkukunan. Panalangin. Ama sa langit, sa pangalan ni Jesu-Kristo, aming Panginoon at Tagapagligtas, lumalapit kami sa iyo ng may mapagpasalamat at mapagpakumbabang puso. Kinikilala namin ang iyong walang katapusang karunungan at kapangyarihan, at naniniwala kami na ang lahat ng mabubuting kaloob ay nagmumula sa iyo. Panginoon, hinihiling namin na pagpalain mo ang aming buhay pinansyal. Naway ang kasaganaan ang ating palaging kasama, na nagbukas ng mga landas upang makamit natin ang ating mga layunin at matupad ang ating mga pangarap. Bigyan kami ng karunungan upang pamahalaan ang aming mga mapagkukunan ng may pag-iingat at pagkabukas palad. Nililiwanagan nito ang ating isipan upang matukoy natin ang pinakamahusay na mga pagkakataon para sa paglago at pag-unlad. Naway gabayan ng iyong kalooban ang aming mga desisyon at gamitin nawa namin ang aming mga kayamanan upang luwalhatiin ang iyong pangalan at pagpalain ang buhay ng iba. Protektahan kami mula sa mga tukso at panganib na maaaring banta sa aming kaunlaran. Naway walang puwang sa ating mga puso ang inggit at pagkamakasarili. Turuan mo kaming ibahagi ang aming mga pagpapala sa mga nangangailangan upang maranasan namin ang tunay na saya ng pagbibigay. Nagpapasalamat kami sa iyo, Ama, sa iyong walang katapusang kabutihan at awa. Naniniwala kami na ikaw ay kasama namin sa bawat sandali ng aming buhay. Sa pangalan ni Jesus, Amen. Visualizing Prosperity. Upang mapahusay ang mga epekto ng panalanging ito, maglaan ng ilang sandali upang mailarawan ang iyong mga layunin sa pananalapi na nakakamit. Isipin ang iyong sarili sa isang sitwasyon ng kasaganaan, napapaligiran ng kasaganaan at mga pagpapala. Ang visualization na ito ay magpapalakas sa iyong pananampalataya at maakit ang mga positibong enerhiya na gusto mo sa iyong buhay.